Sapul sa video ang uh, sugatan or sagutan ng isang truck driver at mga traffic enforcers sa Cavite. Ang driver kasi imbis na tikitan lang, kinuryente pa raw ng enforcer.
Kinuryente.
Grabe naman, huwag naman ganon.
Oh, grabe, no? <laughs> Grabe, may taser. Pero ang kampo ng enforcers dumepensa. Nasa gitna ng aksyon si Gary De Leon.
Nangibabaw sa cellphone video na ito ang mainit na sagutan ng driver ng isang truck at mga traffic enforcer sa Bacoor, Cavite. Sumisigaw ang isang lalaki habang tinatanong kung ano ang violation niya.
Ano violation, pare? Chief, ano violation ko? Ako nakikipag-usap ako ng maayos.
Ilang beses siyang nilapitan ng mga enforcer para utusang itabi ang kanyang sasakyan. Nagmatigas pa ang driver noong una pero napilitan ding itabi ang kanyang sasakyan. Dito na napansin ng isa sa mga enforcer ang pag-video sa kanila ng pahinante ng truck. Nagalit ang enforcer. Maya-maya, narinig na lang ang tunog ng taser o stun gun. Umani ng batiko sa social media ang ginawa ng mga traffic enforcer. Pati ang mga motorista sa Bacoor, umalma sa nangyari.
Hindi gawain ng mga tra- traffic enforcer yun eh.
Hindi naman siguro yung ganyan. Hindi pwede kuryente.
Kinilala ng mga kasama nila ang dalawang traffic enforcer sa pangalang Cortez at Barflor. Hindi na naiblatter ang pangyayari dahil tumanggi raw magreklamo ang driver. Depensa naman ng team leader ng mga traffic enforcer, beating the red light ang driver. Tinakasan din daw sila nito kaya nila hinarang sa intersection ng Molino at Daang Hari.
May tinakasan siya ron sa bandang taas. Pi, bali dito na para sa ano, sa Daang Hari. Kasi may traffic light po.
Sinuspindi na ng Mayor's Office ang mga sangkot na enforcer. Umaaksyon, Gary De Leon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.